Ipinagtanggol ng dalawang grupo ng magsasaka sa bansa ang mga magpapalay sa Nueva Ecija at binatikos ang Department of Agriculture o DA at National Food Authority o NFA dahil sa umano'y matinding kapabayaan sa mga magsasaka ng palay sa gitna ng patuloy na pagbagsak ng presyo nito sa mga pangunahing lalawigan na nagtatanim ng palay. Sa isang pinagsamang pahayag, sinabi nina Danilo Ramos, tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP, at Cathy Estavillo ng Amihan National Federation of Peasant Women na nabigo ang pamahalaan na protektahan ang mga magsasaka laban sa mapagsamantalang mga mamimili at lumalalang kalagayang pang-ekonomiya sa kanayunan. Sinabi ni Ramos na dahil daw sa sobrang baba ng presyo ng palay, palagi na lang binabarat ang mga magsasaka dito sa Nueva Ecija at Isabela, kung saan ay umabot na lang sa 14 pesos hanggang 16 pesos kada kilo ang bilihan ng palay pero sa iba pang lugar ay mas mababa pa. Sinabi naman ni Estavillo na ang kabiguan ng NFA na bilhin ang palay sa makatarungang halaga ay nag-iwan sa maliliit na magsasaka sa kontrol ng mga pribadong negosyante at kartel ng bigas. Hanggang ngayon daw ay walang malinaw na pahayag ang NFA kung bibili sila ng palay at magkano dahil hindi daw pwedeng puro press releases lang habang nagugutom na ang mga magsasaka. Nagdulot ng pangamba sa mga residente ng Barangay Triala, Guimba, Nueva Ecija ang nangyari sa isang 72 taong gulang na lola na pinaslang at umano'y ginahasa pa ng dalawang kalalakihan sa nasabing bayan. Muling lumalakas umano ngayon ang mga loob na gumawa ng kasamaan ng mga kriminal kung saan batay sa ulat ng Guimba Police, dalawang lalaki kabilang ang isang menor de edad na itinago sa mga alias na John, 17 years old, at Jeric, 30 years old, kapwa residente ng nasabing lugar, ang naharap ngayon sa kasong rape with homicide. Sa imbestigasyon ng Guimba Municipal Police Station o GMPS, bandang alas 11:30 ng umaga noong April 13 nang matagpuan ni Marvin Libunao, pinsan ng matandang biktima, na wala na itong buhay sa loob ng kwarto nito. Bandang alas 6 ng nagdaang gabi, April 12, ay nakita umano ng kapatid ng biktima na ang mga suspek at mga kasama nito ay nagiinuman sa terrace ng bahay nito ayon sa ilang saksi.
Lumipat umano sa kabilang bahay ang mga nagiinuman, subalit napansin ng mga saksi na nagpapabalik-balik ang isa sa mga suspek sa bahay ng matandang babae. Batay sa ulat, may takip na unan sa mukha, walang kasuotang pambaba ang biktima na may mga dugo sa sahig at kama nito. Lumabas sa pagsusuri ng Scene of the Crime Operatives o SOCO na positibong ginahasa ang biktima. Nasa kustodya na ngayon ng Guimba Municipal Police Station ang mga suspek matapos sumailalim sa inquest proceedings. Nailigtas sa kapahamakan ang isang hindi nakilalang babae na plano sanang tumalon sa tulay ng Dupinga River na matatagpuan sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija noong April 19, 2025. Batay sa nakalap na ulat, bandang alas 2:47 ng hapon noong Sabado, kung saan dagsa mga turistang dumayo para magpiknik sa lugar at abala ang lahat nang mapansin na may isang babaeng umiiyak na nakatayo na sa gilid ng tulay. Naging maagap naman ang dalawa katao at isa dito si Mark Roble na nahawakan at hilahin pababa ang babae para ito mailigtas. Tumagal umano ng mahigit 6 na minuto ang tensyon bago tuluyang nakuha ang babae mula sa gilid ng Dupinga Bridge. Agad umanong dinala nina Mark ang babae sa mga pulis na nakaantabay malapit sa tulay para maimbestigahan at matukoy ang kanyang pagkakakilanlan at ang dahilan nito sa planong pagpapakamatay. Sa inisyal na balita, dayo ang babae at wala itong kasama na magtungo sa lugar. Maliban dito, sinasabi umano ng babae na ayaw na nito at nais nang kitlin ang kanyang buhay.